Guys, tingnan niyo yung isda guys, oh. Ayan oh, may plastic. Ito pala yun. Bibili ko lang. Ayan oh, may plastic siya. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan guys. Huh? Plastic siya guys. Ganito ba talaga ang isda? Lalagyan ng plastic? Ay, ganito ba talaga itong isda na to? Yung tingnan mo fresh na fresh. Tapos yung pala may, may plastic. Ayun oh. Ayan. Ayan guys. Tingnan nyo guys. Ayan oh. Ayan. Naaano siya. Nahahatak siya. Ngayon ko lang. Naisipan ko lang na ano. Tingnan. Tapos ito lang. Ito pala yun. Ayan. May plastic siya. Ewan ko kung, ito siya guys. Ewan ko kung totoong, ay ewan ko kung balat niya ba yun. O, comment nga kayo guys kung ano ito guys. Ayan siya. Tinignan ko dito. Tinignan ko dito. Yan sa tiyan. Ay, ano tawag dito? Ayan o. Yung dito. Ay, hindi na. O baka yung isa lang yung nabili ko. Parang ang hirap. Nahirapan tuloy ako. Wala, ngayon lang ako. Hindi ko in-expect. Hindi na. Ganito ba talaga itong isda na to? Hindi ko kilala anong isda to. Ayan, ayan. Kuha ko na siya. Ayan guys, tingnan niyo mabuti guys. Ayan guys, oh. Ayan. Plastic yan. Sa tingin niyo, plastic. Ayan. Ayan, oh. Yan. Mm. Ayan guys. Diba? Tingnan niyo. Hmm? Ano yan guys? Plastic ba siya? Ganito ba talaga itong isda na to? May napanood na ako matagal na ganito, trinay niya, dito din sa abroad yun. Pero ay, hindi ko alam kung dito sa Hong Kong, basta abroad yun. Ayan oh, ayan guys. Nahahatak siya. Hindi ko alam kung ano to. Ayan oh. Ayan. Mm, kita nyo ba? Ayan oh. Galing kasi akong market, bumili ako ng isda kasi gusto kong magsabaw. Ayan. Ayan oh. Ayan siya guys. Ganito ba talaga ang isdang to or talagang nilagyan nila ng plastic? Ayan oh. Ayan. Ano, ewan ko kung parang plastic siya guys eh. Nalamog na yung isda. Ayan. Tingnan mo yung, ayan oh. Ayan, kita nyo? Oh. Diba? Oh. Plastic. Ano? Ayan. Hmm. Ayan guys. Ayan. Hmm.
Ayan o. Oh. Parang plastic siya. Alam mo yung ano, parang yung sa balat ng chorizo. Ayan, ito talaga yung totoong balat niya. Hala, Diyos ko Lord. Tatlo ito. Ayan pa, oh. Mm. Mm. Ito yung isa. Yung isa na balatan ko na. Hala, ganito ba talaga ito? Ayan guys. Ayan. Ayan, ano, ano ba yan? Ayan o. Mm. Mm. Diba? Makikita mo talaga yung ano niya, yung para siyang plastic. Ayan guys. Ayan o. Ayan. Ayan guys. Ito pa o. Ayan ko. Ayan. Ayan, diba? Aray ko. Kung anong isda to guys. Mackerel. Di ko alam anong isda to. Ayan. Kaya siguro fresh na fresh ang tingnan. Ayan. Ayan. Mm. Yan na. Ewan ko ano nang nangyari. Ayan. Ngayon lang ako nakabili ng isda na to. Ayan. Ayan. Mm. Na-murder na si isda. Ayan. Ayan. Sa kabila. Ito pa sa kabila. Ayan o. Oh, halata siya talaga. Ayan o. Mm. Ayan. Ayan guys. Mm, ano to? Ayan o. Mm. Diba? Parang plastic siya. Makikita nyo. Mm. Ko alam. Ba, ano yun sa tingin nyo guys?